Tamang-tama sa panahon ng ulam natin ngayon. Kung malakas kang sumupsop at mahilig ka sa suso, ito ang bagay sa'yo. At meron din tayong iihawin, sariwang isda na tamban galing sa baybayin. Sa panahon ng tag-ulan, napakasarap ng ulam. Ang masarap na pagkakaihaw dito, yung parang malasado. Yung tipong basta mawala lang ang dugo, napaka-juicy ng laman at napakalambot nito. Ready na tayo mga pamangkin, ang sarap nitong papakin. Siyempre, masarap ding ulamin. Nakahanda na rin ang sausawan na may toyo at may kalamansi na may sili. Habang mainit pa at malambot, ang sarap kainin. Ayan, napaso pa nga ako din eh, oh. Napaso dahil sa katakawan ko. Ang isa nga sa dahilan kung bakit masarap tumira sa probinsya ay yung madaling dumilihensya ng lamang dagat, lamang ilog, prutas, gulay, sariwa lahat. Dahan-dahan lang sa pagkain ng tamban dahil medyo matinik ito, pero kung sariwa naman, malambot ang tinik at maayos ang pagkakaihaw, hindi masyadong luto. Yun nga palang uri ng ating suso, ang tawag yan ay balagway. Yan daw balagway ay isa sa pinakamasarap na uri ng suso. Ikaw pamangkin, nakatikim ka na ba ng suso at anong pinakamasarap na suso para sa'yo? Magaling ka bang sumupsop? Ito ang bagay sa'yo. Marami pa tayong lulutuin pagkain probinsya sa mga susunod na video. At syempre makakatulong ng malaki ang pag-follow mo. Maaring ang sunod na lulutuin natin yung paborito mo. Kaya hanggang sa muli, ito ang inyong Tito Ice. Mag-follow na kayo.